For today's video mga bordz, ay samahan niyo ako sa panibagong vlog natin ngayon mga bordz. Kaya bago natin simulan yung video natin mga bordz, isang shoutout muna dyan sa mga nagpa-shoutout dyan na si Jonel Comora at sa pinsan nating Rodrigo Nuis. Shoutout sa iyo, boss. Sa mga oras na ito mga bordz, ay nakapila na pala tayo dyan mga bordz para kukunin yung order natin mga bordz. Kaya samahan niyo ako mga bordz.
2,000 years later.
Dito mga bordz, nakuha na pala natin yung order natin dyan mga bordz. Ito pala yan, isang pares tsaka isang soft drinks. Free soft drinks lang pala yan mga bordz. Pag bumili ka ng pares dyan mga bordz, free soft drinks lang yan tsaka unli rice pa. Kaya shout out sa inyo. Kain muna tayo mga bordz. Paalam. Thanks for watching.